Guys, so karon diay kinagkuha mi og kuan, guys, bayabas diri sa amoang garden. So mao ni siya ang nagkuha sa amoang bayabas, guys. Kani siya. Gi. Gi. So mao ni siya ang bunga. Siya, guys. So mao ni siya, guys. So kani siya, guys, kay tamis kay ni siya, guys. Kay Bisaya gyud ni siya nga bayabas. Ha pa siya dira, guys. Kay daghan pagbunga, guys. Kaso lang lagyo siya, guys. So dara siya ay. Mao ni ang nagkatkat diri sa among bayabas. Na siksik kay siya, guys. Dagko kay siya, guys, oh. Look. Unsa kadako among bayabas. Anak diri hingaon kag bayabas. Si hi daw.
Hi guys.
Hi, pakita imong bayabas, be. Pakita ang bayabas. Wow. Sa nga na na?
Bye bye.
Babas kuno, babas. <laughs> Sige, bye na. Say bye, guys.
Bye guys.
Love you.